Hi guys! Welcome back to my channel. Itong nakalungkot na balita. Pagbalik ni Ced uh, Domingo galing Thailand ay hindi na siya magiging Creamline. Akari Charger na daw siya at pumirma na sa Akari. Yan ang maugong na balita ngayon at confirm na confirm na daw. At ito naman ang nakakalungkot sa Choco Mucho kasi yung team captain nila na si Bea De Leon at si Denden Lazaro ay magpapalit uh, din ng team at syempre pupunta daw sila sa Team Creamline. Confirm na confirm na daw yan, sabi ng Daily Inquirer. Kaya abangan natin ang mga pasabog ngayong two thousand twenty-four bago magsimula ang P V L Invitational Conference ngayong February. O di ba nakakalungkot, may aalis at may papasok. So abang-abang nga lahat yan. So yan lamang po guys ang ating update. Hanggang sa muli, bye-bye. Always remember, huwag po tayong makastress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye!